Idol, punta na tayo idol, uh, magsimba na tayo idol, no? Ah, ayun. Ah, uh, abang. Pangabang ngayon idol, magsimba muna idol, no? Tapos na tayo mag ano idol, maglaba. Ayan. Ah, uh, siyempre di mawala tayo idol, no? So idol, yan pala yung motor natin idol, no? So yun mga idol. Bye bye mga idol. Good morning mga idol. Ah, uh, tayo ay umaga na idol, no? Ah, uh, tayo ay maglalaba idol. At pagkatapos maglaba, magsimba tayo mga idol. Tapos tapos simba, mag pagawa tayo sa cellphone mga idol. Kaya yun mga idol, ah, abang-abangan natin yung ah, ano idol, ah, pagpunta ko sa simbahan at saka papagawa idol, no? Ah, ayun idol. Ah, ang oras pa lang ngayon ay five thirty A M. Ayan idol, dito ako sa work ko, no? Ayan. Ang idol, kagising ko lang idol, no? Ah, maglaba ako idol, maglaba. So ito yung unahin kong uh, gagawa idol, no? Ah, maglaba muna ako, maglaba, tapos maglaba, siyempre maligo na. Tapos yun, pagkatapos laba, maligo, ah, uh, punta na ako sa simbahan. Ito yung laba, lal, maging labahan ko idol. Yan. Ayan idol. Pasensya, pasensya na kayo sa view ko idol, no? Kasi dito ako sa uh, isang construction. Ayan. Ayan mga idol. Ayan mga idol, ah, maglaba na tayo mga idol. Araw ng linggo pa lang ngayon idol, kaya tayo magsimba, no? Ah, araw ng linggo ngayon. Kaya wala tayong pasok mga idol, ah, araw ng linggo, kaya dun magsimba tayo na idol, no? Ah, bago tayo magsimba idol, mamalengke, mamalengke. Oh, dadaan tayo mamalengke. Ah, maglaba muna ako idol, no? Ano? Maglaba muna tayo. Mga idol, ah, magkape muna tayo idol, no? Kaya kasi yan naman nung ano, magkape muna tayo bago tayo maglaba pala. Ito, no. Magkape muna tayo idol, no, bago maglaba.
Ayan po. Ah, ayan. Ayan, mag magkape muna tayo mga idol. Ay mga idol, no, ah, di mawala yung kape sa umaga, no? Kaya mag magkape tayo, no. Ah, hindi lang ito pala kape. Gatas pala ito mga idol. Ito na. Mainit. Ah, kape mga idol. Ah, gatas pala mga idol, gatas. Ah, bago tayo maglaba, maggatas muna tayo, no. So yun mga idol, ah, tapos na tayo maggatas, no. At uh, umpisa na natin yung labahan natin. Yan, labahan natin. Pasensya na kayo sa view ko mga idol ha, kasi andito lang ako sa construction, no. Ayan. Wala kasi maglalaban yan kaya labahan ko muna, ha. Mga idol, magbanlaw, magbanlaw na tayo idol sa labahan natin mga idol, no. Tara. Ayun mga idol, tapos na tayo maglaba idol, nagagawa tayo ng sampay na idol, no. Tara. Ayun, uh, gagawa na tayo ng sampay mga idol, no. Ah, uh, ngayon magsasampay na tayo.
Ayan po idol, mga idol, ah, nakita yung mga sampayan ko idol, no. Ewan ko kung okay na ba yung pagkasampay ni idol. <laughs> Basta sinampay ko lang idol, no. Ayan. Ah, siyempre idol, ah, tapos na tayo maglaba, no. Ah, maligo na rin ako. Pero siyempre hindi ko kayo isama sa pagligo, no. Ah, ayun idol, ah, abang-abangan nyo, no. Ah, maligo muna ako kay ah, magsimba ko. Tara, maligo muna tayo. Idol, punta na tayo idol, ah, magsimba na tayo idol, no. Ah, ayun. Ah, abang. Abang-abang ngayon idol, magsimba muna ako idol, no. Tapos na tayo mag ano idol, maglaba. Ayan. Ah, siyempre di mawala tayo idol, no. So idol, yan pala yung motor natin idol, no. So yun mga idol. Bye bye mga idol. So yun mga idol, nandito na tayo sa simbahan, simbahan ng Pinaglabanan San Juan. Ayan mga idol. Ah, uh, yan mga idol, ah, papasok tayo mga idol sa simbahan ng San Juan, Pinaglabanan. Tara. Mga idol, nandito na tayo sa loob ng simbahan mga idol. Ah, pang second batch tayo mga idol. Ah, tapos na yung misa. Ah, may sunod pa, ah, kaya antayin natin yung sunod misa mga idol, no. Ah, ayan mga idol. Ah, maraming maraming salamat mga idol.
Hindi naman perfect. If you practice it, permanent.
Ay mga idol, ah, tapos na yung simba mga idol.
The more you practice it, the more it becomes a habit or part of your life. So sana every time practice niyo, sabihin nyo, I forgive you.
O Inang mahal na Ay mga idol, tapos na yung simba mga idol. Ay mga idol, uwi na tayo mga idol. Uh, magpagupit pa tayo mga idol, tara mga idol. Ah, so yun mga idol, nandito na tayo sa barbershop ni Kidlat. Ayan, nandito yung motor natin mga idol. Ayun. Ah, pasok na tayo mga idol.
Ganda mo. Ayun, ayos mo?
Good morning, boss.
Good morning. Ingat ka dun ha.
Ay, good morning, guys. Good morning.
Ano yan to?
Tingnan mo daw sa computer.
Kasi ano ko mag-bail? Hindi na ko ng bill, di ba?
Asa yung mga panay ni Kidlat Miranda.
Aircon? Oo, yung mga dati na kasi yun eh.
Yan, sunod tayo dyan mga idol.
Yung mga
Dati hindi nagpapamahal.